Hello, what's up mga tol? For today's video nga ay dadalaw tayo sa aking yumaong lola dahil birthday niya nga kahapon, July twenty. At hindi nga ako nakapunta kahapon kaya naisipan ko pumunta na ngayong araw. At medyo matagal-tagal na nga rin yung huling punta namin doon. At hindi nga kami madalas nakakapunta dahil nga minsan ay busy ako sa trabaho. Kaya ngayong may maluwag na oras ako ay papasyalan ko naman ang nagpalaki sa akin. Na kahit wala na nga si lola ay naaalala ko pa rin siya. At sakto nga yung pagpunta namin at medyo makulimlim pa. Kaya tara, samahan nyo kami. Hello, what's up kakabsat na nakaur-urat. For today's video nga mga tol, gaya nga ng nasabi ko kanina ay dadalawin ko nga ang aking yumaong lola. At medyo malayo-layo nga kung saan nailibing si lola dahil boundary na nga ito ng Isabela at Quirino. At dito nga ito sa may barangay San Jose na nasasakupan pa nga rin ng lungsod ng Santiago. At mula nga dito sa may highway hanggang sa may sementeryo ay medyo malayo-layo pa nga. At papasok pa nga lang tayo dito sa may barangay ng San Jose na rough road pa nga dito sa may bungad. At sa ilang minuto nga ng aming pagmumotor ay narating na nga namin itong San Jose Public Cemetery kung nasaan nga nakalibing si Lola. At pagdating nga namin dito ay medyo masukal na nga dito sa may mismong harapan ng puntod ni Lola. At lilinisan nga lang muna namin para naman hindi na masyadong magtaasan yung mga nakapaligid na damo, dahil nga medyo matatagalan na nga na naman ulit bago na naman kami makapasyal ulit dito. Siya nga po pala, happy birthday nga po pala Lola. At kayo na pong bahala sa aming mga apo nyo, pati na rin po kay mama, pati na rin po kina tito at tita. Nagabayan niyo po kami sa araw-araw. At napakabilis nga ng panahon dahil mag-aapat na taon ka na palang wala Lola. At sobrang nakakalungkot nga nun dahil magbabagong taon pa nga naman nung nawala ka. Pati na rin po si Lolo na nakakalungkot nga lang dahil sa ibang sementeryo po siya nailibing at hindi po kayo napag-isa sa iisang puntod. At kung may maluwag-luwag nga po kaming budget ay sisikapin po naming mailipat si Lolo dito para magkasama na po ulit kayo. At bilang pasasalamat na nga rin po naming magkapatid sa pag-aalaga niyo po sa amin nung mga bata pa po kami, dahil pinalaki niyo po kami ng maayos at hindi niyo po kami pinabayaan hanggang sa lumaki po kami at magkaisip. At pagkatapos nga namin dyan maglinis ay umuwi na nga agad kami dahil umaambon na nga at baka lumakas pa nga yung ulan dahil malayo pa nga dito yung uuwian namin. At hanggang dito na nga lang at dito ko na nga lang din tatapusin ang mga kaganapan for today's video, kaya salamat po sa inyong panonood.